Assemble na natin mga idol. Ano, pasok natin sa loob. Kapag kansin. Ang hirap kasi tayo ito kasi makapal ang tela. Makapal ang tela mga idol. Stretchable na makapal ang tela. Pasok lang natin yan sa loob. Ayan, pasok lang natin yan mga idol. Mga dulo, pasok lang natin yung sa loob para matamaan ng tahi mamaya. So, oh, mga idol, oh. Nilagyan ko ng facing na yun, oh. Ito, nilagay ko itong facing na ito, oh. Hindi na siya mahirap i-ganon, oh. Oh, pag tinahin natin mamaya siya, oh. Diba mga idol? Saglit lang. Kasi hindi na natin kailangan sundutin ito paloob kasi naka, ano na, oh. Oh, nakaporma na. Ayan mga idol. Sikreto ng aking pagtahi. Ayan, maganda. Thank you for watching.